Guys, nagsusuklay lang naman ako. Nagsusuklay lang ako. Pero bakit? Bakit nauubos ang buhok ko? Guys, napakaingat kong magsuklay. Tingnan niyo, oh. Napakaingat kong magsuklay, pero grabe yung lagas ng buhok ko, guys. Sobrang dami. Guys, hindi ako nagsusuklay kanina. Ito ang daming lagas ng buhok ko, oh. Sobrang kapal. Ayan, guys. Ang kapal ng buhok ko. Nauubos na. Malapit na yata akong makalbo, guys. Kailangan ko yata magpa-check up. Kasi mauubos na yung buhok ko, guys. As in, totally mauubos na talaga. Ayan, oh. Kada suklay ko, guys, ang daming ano, buhok. Daming buhok. Sobrang daming buhok. Grabe. Nakaka-experience din ba kayo ng mga ganito, guys? Grabe. As in, totally parang hindi na nakakapit yung buhok ko sa ano. Sa ano niya. Sa ugat niya. Sa puno niya. Kaya halos din ako nagsusuklay sa araw-araw. Kasi nauubos yung buhok ko. Pero ganun din, kahit di rin ako magsuklay, nalalagas din siya. So guys, kung naka-experience kayo ng ganito, magpa-check up kayo. Baka merong medical na issue na dapat i-resolve. <sighs> Ayan guys. Napakadaming buhok na nalagas sa akin today. Sobrang dami. Today lang to guys. Today lang to. Today lang yan. Grabe. God. Oh my God. Grabe. Siguro dahil dito kasi may thyroid problem ako. Meron akong ano guys, lumalaki yung leeg kong ganyan. O, ayun. Siguro kailangan ko yan. Kailangan ko ulit bumalik sa doktor ko. Sana mag-stop ang aking ano, hair fall. Kailangan ko magpareseta ng gamot ulit. Sige na guys. Bye-bye na. Thanks for watching.